Magandang hapon po, Barangay Agot. Ayan, magandang hapon po sa ating lahat. Malugod ko pong binabati ang, ang sangguniang barangay po ng Barangay Agot sa pangunguna po ng ating butihing kapitan, Honorable Hernan M. Madrigal, sa kanya pong mga sangguniang barangay kagawad, sa barangay frontline workers po, at syempre sa mamamayan po ng Barangay Agot na makakatanggap po ngayong araw ng Food for Work, handog para sa Pamilyang Boaqueño Program sa ilalim po ng Municipal Ordinance Number twenty twenty-four dash three seventy-four. Ngayong araw, hindi lamang po ito simpleng programa. Ito po ay isang selebrasyon ng bayanihan at pagmamalasakit ng ating lokal na pamahalaan sa bawat pamilyang Boaqueño. At bago po tayo magsimula, inaanyayahan ko po muna na ang lahat ay magsitayo para po sa isang panalangin na pangungunahan po ni Kagawad Cynthia Cabarles.
Mapagmahal namin, Ama, salamat po sa araw ito. Salamat po sa buhay, sa kalusugan po na tinataglay namin ngayon. Salamat po sa mga biyaya na patuloy po pinagkakaloob sa amin. Salamat po, Panginoon, sa pagkakataong ito. Nakasama po namin ang aming minamahal na Mayor Ronnie Carrion, ganun din po ang kanyang mga kasamahan. Panginoon, tinataas po namin ang gawain ito. Ikaw po ang manguna sa bawat isa. Ang dalangin po namin, Lord, na ang tunay na diwa po ng pag-ibig ay aming maramdaman. At kami din po bilang mga barangay official ay
Po sa gawain ito. Dalangin po namin, Lord, ang kaligtasan po ng bawat isa hanggang sa aming pag-uwi mamaya. Ang lahat po ay aming hiling sa pangalan ng Jesus. Amen. Pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Yan, maraming salamat po. Pwede na po tayong maupo. Para po sa isang mainit na pagbati at inspirasyon mula po mismo sa leader ng ating barangay, tinatawagan ko po ang punong barangay po ng Barangay Agot, Kapitan Hernan Madrigal, para sa kanyang mensahe.
Maraming salamat po, Sir Jensky. At uh, of course, sa ating pong minamahal na punong bayan, Kagalang-galang Army de la Cruz Carrion, sa ating pong pangalawang punong bayan, ang ating Vice President, at ang uh, idol ng mga senior, senior, kay Consiel Gatas Mascareñas po, sa lahat po ng team ng uh, Carrion na nandito, lahat ng staff, magandang hapon po sa inyong lahat. At uh, kami po yung nagpapasalamat kahit na alam namin na talagang hectic po ang schedule ngayon ni Mayora ay patuloy na umiikot po ano, para ipamahagi itong napakagandang programa na ito ng pamahalaang bayan. Katulad nga ni nung last year na nabanggit natin nung nandun tayo, sabi ko nga niya ay wala pa man yung ordinansa, sinimulan na yan ni Mayora noong mag-umpisa po siyang magbigay ng intent na maglingkod sa atin sa Boac. Ano po. So ngayon ay pinapagpatuloy at na-institutionalize na. Kaya lahat po ay makakatanggap. Liban na lang pag ang kapitan at ang sanggunian ay natulog at hindi nailista lahat yung pamilya. Katulad ng nangyari ngayon, kulang kita. Ah, lima po, Mayora. Hindi po namin alam kung saan nagka-problema. Lima. Ayun. Ha? Yan nasabi natin, maigi yung ang pagsasabi ng matapat, pagsasama ng maluwag. Ano ho, napakabilis ng aksyon. Ano po. So salamat po sa lahat ng uh, dumating na mga kabarangay. Alam po natin na kita na ang inuna, agot na, ano ho. Actually, sabi ko kay Mayora, Mayora, apito nga, wala, dito na, dito na kami. So tayo na po ang inuna, ano, at uh, espesyal sa puso ni Mayora ang mga taga-Agot. Ah, wala man lang palakpak na malakas eh. So yun lang po at uh, salamat po sa Sangguniang Bayan. Ano ho, talagang sila ang nag, nagpasa nito pong ordinansang ito para sa lahat ng mga pamilyang Boaqueño. Ilang libong pamilya wari yan na talagang nilalaan ng pondo para maging masarap ang ating hong kapaskuhan para sa ating mga Noche Buena po. Ano? At uh, yun lamang po muna at uh, hayaan natin na yung pong mga pananalita ng ating mga bisita at mga ginagalang na pinuno ng bayan ang ating pong mapakinggan later on. So yun lamang po at maraming salamat sa ating lahat.
Yon, maraming maraming salamat po, Kapitan Hernan Madrigal. At ngayon naman po, maririnig po natin ang mensahe mula sa isa sa mga matibay na haligi ng pamahalaang bayan na patuloy pong sumusuporta sa programa pong tulad nito. Mga taga-Barangay Agot, akin pong tinatawagan ang ating pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony E. Senyo.
Maulang, maulang hapon po, mga taga-barangay Agot. Parang hindi naayon ang panahon sa groundbreaking ngayon sa Jollibee. Alam niyo po kung bakit hindi naayon? Dahil kasama po namin si Jollibee Jeski. Alam niyo po ba kung alas kwatro kasi po ang groundbreaking. Eh ito po magasuot ng mascot mamaya. <laughs> Palagpakan po natin ating tagapagpakilala, binata po yan. Naghahanap na magiging kasama niya ngayong Kapaskuhan. Taas po ang dalaga dito. Kung walang dalaga, kahit balo. Salamat, Jeski. So sa ating ginagalang na punong barangay ng Barangay Agot, palagpakan po natin, punong barangay Hernan Madrigal, sampu ng mga magagaling at may sipag na mga kagawad ng barangay, mga frontline workers, B H W, B N S, mga barangay tanod, secretary, treasurer, ang S K po natin. So parang kailan lamang po ano, nandito po kami, ang Team Carry On, na humihiling o sumusuyo, nanliligaw sa inyo upang tulungan ninyo kami sa, sa eleksyon. At ito po, nagbunga na po ang tulong na ibinigay po ninyo sa amin. Hindi po kayo nagkamali na tinulungan ang Team Carry On po sa pangunguna ng ating butihin at napakagaling sa pamamahala. Palakpakan po natin, Mayor Armi de la Cruz Carrion. Maraming maraming salamat po. Ganoon din po si Kuya Mark sa inyo, inilagay po muli ninyo para sa kanyang ikalawang termino bilang pangalawang punong bayan. Kapit, kapit barangay lamang po ninyo ako. Talagang sabi nga ng Panginoon, ibinigay, tinulungan ninyo kami, ibabalik naman namin sa inyo ang tulong na ibinigay po ninyo sa amin. Lalo pa po namin pagbubutihin, lalo pa po namin gagalingan, lalo pa namin talaga magsiservisyo ng tapat dito sa bayan ng Boac. Maraming maraming salamat. Isang palakpak po para sa mga taga-barangay Agot. Doon din po, ipinapaabot din po ng ikalabing dalawang Sangguniang Bayan. Ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan, andito po ang ating kasama. Hindi man po kami magkasama noong nakaraang halalan, subalit kami po'y nagkakaisa pagdating po sa pagseserbisyo dito sa bayan ng Boac. Palakpakan po natin, Konsyal Gatas Mascareñas. Lagi po sinasabi niya, dapat daw po uminom ng gatas ang mga bata. Dapat daw uminom ng gatas ang mga nakakatanda. Ang sabi ko naman, kaming mga ama din, dapat pinapainom din ninyo ng gatas.
Subalit, huwag naman masyado ang mga ama na masyado yung painumin ng gatas. May side effect po. Ito po ang nagpapatotoo. Nawawala ng buhok. Kaya, kasama rin po natin ang mga may sipag nating konsihal. Konsihal Mark Angelo Lotto, palakpakan po ninyo. Konsihal Alinik Andrem Solomon. Konsihal Sito Ulaylay. Konsihal Gilmer Armanguera. Konsihal Tino Manrique. Konsihal Wilson Mabute. At ang anak ng ating uh, magaling na punong bayan ang nagsulong pagdating sa edukasyon ng Isko Lar, Isko Supplies, Konsehal Isko Jacinto. Kasama rin po ang Pangulo ng Liga ng mga Barangay, Kagalang-galang Donna Miraflor, at ang S K Federation President, Kagalang-galang John Mark M. Hayag. Alam po ninyo mga kasama, talagang ang ating buting Mayor Armi de la Cruz Carrion na hindi pumapayag na hindi lagyan ng kaukulang pondo taon-taon ang programa, ang regalo, ang pamaskong handog para sa bawat pamilyang Buwakenyo. At ito na po ang bunga nun. Palakpakan muli natin ang ating punong bayan. Kaya si Kuya Mark sa inyo, ngayong darating ng Kapaskuhan ay ang panalangin sa Poong Maykapal. Nawa po ligtas ang mga taga-barangay Agot sa anumang kapahamakan at karamdaman at laging buo ang pamilya. Kahit marami tayong mga pagsubok na hinaharap, huwag na huwag natin kakalimutang humingi ng awa at pasalamat sa ating Poong Maykapal. Muli po, ang pagbati ni Kuya Mark sa mga taga-barangay Agot ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Mahal na mahal ko po ang mga taga-barangay Agot. Maraming, maraming, maraming po muling salamat sa inyo, mga taga-barangay Agot.
Maraming maraming salamat po sa ating pang pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony Isenio. At ngayon naman po, dumako na po tayo sa pinakaabangang bahagi po ng ating programa. Ang taong ito ay hindi lamang po isang leader. Siya po ay isang ilaw at gabay ng ating bayan. Sa bawat proyekto at programa, ramdam po natin ang kanyang malasakit, dedikasyon at tunay na puso para sa mamamayang Buwakenyo. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, patuloy pong lumalakas ang suporta at tulong para sa ating komunidad. Kaya narito po tayo ngayon para sa isa pang makabuluhang handog. Mga taga-Barangay Agot, bigyan po natin ng mainit, masigla at masigabong palakpakan ang ating minamahal at masipag na punong bayan, Kagalang-galang Armi de la Cruz Carrion.
Maraming maraming salamat sa ating ginoong tagapagpakilala. Opo, yan po ang ating minamahal na Barangay Affairs. Walang iba kundi po si Ginoong Jensky Cesista. Palakpakan natin. At syempre po, sa ating iginagalang ng ama ng barangay, walang iba kundi po ang ating minamahal Kapitan Hernan Madrigal. Palakpakan po natin. At sa bumubuo rin po ng Sangguniang Barangay, sa pangunguna po ni Kagawad Cynthia Cabarles. Opo. Tayo naman po. Ayan. Anong gaganda nito mga, ang, anong gaganda ng iyong kagawad, Kapitan, ha? Kasama rin po natin ang ating dating uh, kapitan na ngayon ay kagawad, Kagawad Mary Jane Llano. Palakpakan natin. Siyempre, kasama din po natin si Kagawad Alvin ba to? Alvin eh. Alvin, babae ba ito, lalaki? Ay, lala, lalaki. Alvin. Ganon din po ang ating kagawad na si Jonalyn Mazon. Yes. Sama rin po natin ang ating kagawad na si Mylene Patino. Yan. Ganon din po ang ating kagawad na si Tirso Manuba. Asan? Ah, ah. Kasama rin po natin ang ating kagawad na si Connie Mantari. Ang ating S K chairperson na si John Cedric Manuba. Yan. Sa ating pong barangay secretary, nasaan baga? Ayan, ang nagtatago ng kalihim. Ang lihim pala ni Kapitan. <laughs> Ang ating kalihim. Ay, yung makinig na Kapitan, no? Kapitan, ito ang ating barangay kalihim. Ang tagapagtago ng lihim ni Kapitan. <laughs> Joke lamang po. Ganun din po ang ating barangay treasurer. Nasaan ba? Nasaan baga? Ang ingat yaman. Yan. Ikaw pala, Kapitan, ay napapalibutan ng mga kagandahan ng mga babae. Wow! Palakpakan naman po natin silang lahat. Siyempre po sa ating mga barangay tanod, opo, sa ating pong B N S, B H W, daycare, at higit sa lahat, sa lahat po ng frontliners, mga lupon na narito. Siyempre, sa aking pong mga minamahal na mamamayan dito sa Barangay Agot, isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Hello!
Hi! Hi! Ayun, gising na kapitan. Okay. Well, of course, sa ating pong talagang iginagalang ang aking kaagapay, lalong-lalo na po sa pagmamahal at paglilingkod sa bawat mamamayang Buwakenyo, walang iba kundi po ang nag-iisang gwapong Vice Mayor, ang Vice Mayor ng Bayan ng Boac, ang ating Vice Mayor, Kuya Mark Estrada Senyo. Yan, palakpakan natin. At syempre po, yung aking kamag-anak, talaga naman, opo, ang aking kamag-anak dahil De La Cruz po ang middle initial niyan. Yung ina po niyan ay kamukha ko. Ayan, totoo po yan. Walang iba kundi po ang ating gatas ng bayan. Opo, walang iba kundi Gatas Mascareñas. Ganun din po kasama natin sa twelve Sanggunian. Palakpakan din po natin na ngayon po ay isang bukal na. Walang iba kundi po ang ating minamahal, Konsehal Makoy Lotto Hinang. Konsehal Alinik Solomon. Konsehal Sito Laylay. Konsehal Gilmer Manguera. Konsehal Wilson Mabuti. Konsehal Tino Manrique. At siyempre po, ako po ay taus-pusong nagpapasalamat sa bawat isa sa pagtangkilik niyo po sa aking panganay na anak bilang isang konsehal. Maraming maraming salamat po sa inyong paniniwala at pagmamahal sa kanya. Hindi pa man po nakakaisang taon, mag-aanim na buwan lamang po. Siya po may ay isang uh, ordinansa na. Ito po ay nasa pangalawang reading na po ngayon. Yung ordinansa pong ito, pagkatapos po ng second reading, ay dadalhin na po sa ating mahal na Vice Mayor. Pagkatapos po nun, ay sa akin na po para aprobahan. Katulad din po ng Pamaskong Handog na inaprobahan po na ordinansa ni Makoy Lotto Hinang. Ang kanyang ordinansa naman po ay para po sa ating mga mag-aaral. Isang ordinansa po na pakikinabangan ng ating mag-aaral at yung ating mga magulang, yung ating pong lolo at lola na hindi na po bibili ng school supplies. Libre na po sa susunod na taon ang school supplies mula grade uh, kinder hanggang grade six. Yan po ay uh, sa pamamagitan ng ordinansa ni Konsehal Isko de la Cruz Jacinto.
Kasama rin po natin ang ating uh, S K na si Honorable Mark Hayag. At syempre po, sa barangay naman po, ang ating uh, Pangulo, Pangulo po, Konsehala Donna Miraflor. Yan. Siyempre, sa ating pong uh, M S W D O na nandito, si Ma'am Doray. Ayan, Soray. Ayan po, palakpakan po natin. Sa lahat po ng empleyado at syempre po sa pangunguna ng ating minamahal na M S W, Department Head M S W D O, Ma'am Hazel Gonzalez, palakpakan po natin. Yan. Taon-taon naman po ay ginagawa natin ang Pamaskong Handog. Tama po ba? Opo. Ito po ay ikawalong taon na ngayon. Nagsimula po ako magbigay ng Pamaskong Handog, hindi pa man po ako ang inyong punong bayan. Kaya nga po, sa anim na taon, from two thousand eighteen up to two thousand twenty-three, ako po at ang aking pamilya ang gumagastos para po sa Pamaskong Handog. Ito po ngayon ay naisabatas na ngayong taong twenty twenty-four. Noong taong twenty twenty-four. Ito ay isang ganap na ordinansa, kaya kahit sino po ang maupong mayor ng bayan ng Boac, ang aking mga minamahal na pamilyang Buwakenyo ay magkakaroon po ng Pamaskong Handog taon-taon. Mamaya lalakasan palakpak. Well, huminto na po. Ang ibig sabihin lang po niyan ay isang hudyat na po ito. Tuloy na tuloy na po. Ang ating matagal na po nating inaantay, ito po ay naging issue pa. Ngayon po ay dadapo na dito po sa bayan ng Boac, ang pinakamalaking bubuyog sa balat ng lupa. Ano po yun? Yan. Bakit pag Jollibee malakas ang palakpak nyo? Pag Pamaskong Handog, wala. Hindi naman libre yun. Ito'y libre. Di ba? Oo. Opo. Mamaya po ang alas kwatro, ilang minuto na lamang, kami po ay mag-groundbreaking. Dito po sa Barangay Tampus, uumpisahan na po ang konstruksyon at ito daw po ay magaganap at matatapos ng four to five months. Ito po ay napakalaking oportunidad sa bayan ng Boac. Ang ibig sabihin po nito, ang ating bayan ay progresibo, ang ating bayan ay maunlad. At oportunidad din po ito para sa ating mga kababayan na walang trabaho. Dahil ako po bilang inyong punong bayan, ay hiniling ko lamang po sa kanila na ang bawat empleyado ng Jollibee ay tiga-Boac lamang. Yan. Pero kailangan po qualified, ah? Qualified. Yan po ano. Well, of course, oo, sa inyong lahat, oo, ako po ay bumabati sa po ng aking pamilya ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Maraming maraming salamat po. Sulong Boac! Sulong Boac! Thank you. Mahal na mahal ko po kayo. I love you all. And sa December eighth, abangan niyo po, no? Tayo po ay piyesta, bagamat hindi po tayo pwedeng gumawa ng mga activities kasi nasa state of calamity po tayo. Meron pong executive order na galing sa ating Pangulong Bongbong Marcos, hindi po tayo pwedeng gumastos. Pero meron po tayong uh, activities, may program po tayo, tutugtog po ang drum and lyre sa ating kalye at tayo po ay magkakaroon ng salo-salo sa Casa Real. Dahil ang ating Vice Mayor ay nagkatay po ng dalawampung baboy at dalawandaang manok. Tama? Ayan.
Pati kapitbahay kasama. Pag kinulang po yun, pati kapitbahay kasama.
<laughs> Yun po yun. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, everyone.
Yon, maraming maraming salamat po sa ating minamahal na Municipal Mayor, Honorable Armi de la Cruz Carrion. At one, two, three, smile! Yan, tsaka po isang Christmas sign po muna. One, two, three, smile! Yan! Makikisuyo po kami sa isang video greetings po. Ang sasabihin lang po natin, maligayang Pasko, sulong Boac, carry on in three, two, one! Yun! Maraming maraming salamat po sa mga taga-barangay.